Hello everyone. So update na ngayon sa ito ang white eh. Kaya Okay, wala tayo ipadapod ani ba. So tag sa radyo kayo ko maka-upload kay sa online na na kay gato bang uh, mas dali ra pod nga makakuan ta ba. Makain so kita magtag racket kay ani man jining mama. Kada hanta gibuhi. Rocket did that. So, okay na good mag ta, sa minatarong ba. So, lami kayo sa feelings di ay no? Na, magdikuding good ta. Manatag ko kasplato, manatag ligo, manatag kaon. Nagpahabot na lang sa itong anak ang mamata, ang amok kaon. Kaya, pagkawan po natog sa iyo, At sa po ilang bato, mag-silpon na po. So, pahabot na ta lang tayo mamata. Kaya gutom mo, mo na yun na sila, inagmataan so, ma, na nila. Sa na nga, tinan po na to, sika-sikaan kayo. Kita po matiguan, ibalas na po na sila sa to. Kung sa imong kamay sa imong anak, kung sa ibalas sa imong sa so, na mga na mga na akong gishare sa inyo mga kamimi nga. Deserta mo, pa sa ato ang mga ubang mga apps na um, para mo para at mo grow up o maka-income ka to adesa ka mo gama ang video kailangan ka na kailangan na umanong sa limang mga gawain bahay plato hugas lutog sudan lutog mga pagkaon maga para ipakaan sa mga anak so mga na guys nandito lang tayo si magsigyawayaw talaga po na-stress. So, muna. Habang ah. humana, habang uh, tapos na ako sa magawain, yan ang ginagawa ko dito ako sa ibang ano, mga pinagkikitaan ko mo. Suri-suri ko ba? daghan mga mga rakit-rakit nga ha. Okay. Ang kuan, kung magsigot ako, Facebook, wala kay income. Ba, may ayaw na. Kinanan ko mag-Facebook ka, na maka load, sig balik ulit palit ug load o um, mag wifi, fi Kinanan na, nasa pud kay income ka. Bisud pud Sila sila maka kwarta nato dito -kwarta nila. So mauna.